Mga kadauntless, ngayon naman po ay nagbabike pa lang. At kita naman, puti naman po ako sa harap. Kaya kailangan ko na magkulay ulit. Bike na muna tayo. At guys, masaya ako na may panibago na nga ako ulit na bike at for the meantime, practice na muna tayo. 5:02, ilang minuto lang po tayo nag-practice ng bike. Ngayon naman po, diretso na tayong mag-jogging. Kadauntless, ang sarap maligo sa ulan, umuulan na. Ha? Nakapag-bike na po ako. Ngayon naman, jogging na po tayo. I'm now here in the house of my friend at makikinom po tayo. Mga kadauntless, ngayon naman ay maglalakad kami ni Mars. <laughs> Nagkulay po kami ng buhok
Picture ba yan? Ah, video.
bago umalis ng bahay nila Mars. At thank you kay Mars. Nagkulay kami ng buhok. <laughs>
Parang kulay ng buhok, Mars.
Para tuloy kalbo.
Kakataas na.
Ngayon lang nakauwi ng bahay. Pa-uwi na po ako ngayon. Galing sa bahay nila Mars. I'm now here again in our barangay, Lamot. At kasalukuyan na po ako naglalakad muli papasok sa aming bahay. And thankful po ako na nakarating po ng maayos at ginabayan po ako ni Lord. Hanggang sa muli mga kadauntless. Mag-ingat ang lahat. Good evening and good night. Malapit na po ako sa aming bahay.